Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Maaga tayo nagising ngayon dahil tayo yung magbukas ng tindahan at tayo rin yung magigising sa magde-deliver ng ating lumpia. So maaga ko rin tinawagan si Papa Odon kasi pinapadaan ko siya sa Mercury at doon sa bilihan namin ng mga plastic para sa aming lumpia. Tapos habang ako nagre-repack ng mga paminta dito, naalala ko wala na palang pamintang dahon at pamintang durog. Yung pagtawag ko kay Papa Odon lang, sinabi niya sa akin na nasa Yabong na daw siya, tapos na siya mamili doon sa Catbalogan. Bakit ba ang bilis, char? Tapos nung nasa Yabong na siya guys, nung pagdating niya dito sa bahay, ay kinuwento niya sa akin, bakit sabi ko sa kanya, ang tagal-tagal mo, eh, nasa Yabong ka na, tapos mahigit isang oras bago ka pa nakadating dito sa bahay. Sabi niya kasi traffic kasi doon at may nadisgrasya nga at may nagbungguan. Kaya ayun, natagalan daw siya, mahigit isang oras daw yung traffic doon. Kaya yun pala. At hindi nga siya nakabili at napaiyak-iyak nga si Alter dahil nga walang pasalubong. Kasi nung tumawag kasi kanina is nasa Yabong na nga siya. Tapos nagpapabili yun si Alter kanina sa akin yung slime daw. Kaya yun si Papa sabi niya eh, sa 7-Eleven na lang. Pinakuha niya nga si Alter kanina, nasa 7-Eleven na lang daw sila bibili. Tapos ayun, natigil na yung pag-iyak ni Alter, no? Tapos yung vitamins nga niya kahapon na binili ko ay pinainom ko na siya ngayon para ganahan na siyang kumain. At ayan nga, parang nasuka siya dyan, no? At buti na lang talaga nagdala siya ng gummies na Ceelin din. Kaya ayun, pinakain ko sa kanya yung Ceelin gummies niya at natigil na yung parang pagsusuka niya. Maasim daw yung lasa. Binibiro ko sa kanya dyan na yung gamot na yung pinainom ko sa kanya ay vitamins yun, pampagana ng pagkain. Kaya mas maganda yan sa kanya para tumaba-taba naman siya. At buti na lang talaga naniwala si Alter, no? Tapos nating magpainom sa kanya ng vitamins, ayan, ipagpatuloy ko na yung aking mga repakin. At talagang hindi nakabili si Papa Odon ng ating mga re-repakin ulit, no? Next time na lang pag pumunta tayo ng Catbalogan, ililista ko na talaga guys dahil matagal na nga kami wala kaming pamintang durog dito. Yung pamintang powder lang talaga guys yung meron kami dito sa bahay. Kaya minsan hinahanap din yung mga tuber natin, yung durog lang daw.
Hay ka na. Palit hin dahon na paminta. Ha? Hala, pati kalalaksi man.
Palit!
Ano, palit hin paminta.
Slime! Palit slime! Palit slime na, Papa!
Kalalaksi man.
Palit slime! Pa! Palit slime!
Nabiyahe na ni Mamay. Kalalaksi.
Mama, Papa! Ayaw laksi! Tawag ka! Tawag ang tao!
Opo. Slowly. Ah.
Paliton ta paminta, waray na lugod.
And slime. Slime liwat. Slime. Slime.
Susara na yabong kuno iya.
Slime. Slime gad. Slime. Palit slime. Palit slime.
Kasi body kagab-i, palit na kuno slime, mama, para di na magkuot-kuot imo susoy. Kuya.
Please, pang. Sige na. Sige na ba?
Pag pinabalik ka ti Papa, yabong Papa, ano pag ginawa na?
Papa. Ikaw na. Papa.
Uli na ngani ito, pag ginawa na. Mabay na kuno.
Slime. Pa.
Pag pinamicture dida dong.
O, di ba, ang kulit ni Alter, guys, pinipilit niya talaga yung papa niya, no, na magpapabili nga siya ng slime. Kaso nga lang is nasa biyahe na si Papa Udon at hindi nga nakabili ng kanyang pasalubong. Kaya ayun, nung dumating si Papa Udon dito sa amin, guys, iyak siya ng iyak, no. Kaya ayun, buti na lang talaga nakaisip din si Papa Udon ng paraan na sinabihan ba naman si Alter na pupunta na lang daw sila ng 7-Eleven at doon na lang bibili ng kanyang pasalubong. At buti na lang talaga naniwala din si Alter. Kaya ayun, tumigil niya sa kakaiyak, no. Nagtampo talaga yan si Alter, guys, kahapon sa papa niya dahil yung papa niya ay hindi daw nagpaalam sa kanya. Umalis lang daw na hindi nagsabi na papunta ng Calbayog. Sinabihan pa naman ako nung umaga, sabi ni Alter, hindi daw siya papasok dahil pupunta rin daw siya ng Calbayog. Hala, intoy, Ginoo ko. Pay na la kon harani la it na Calbayog, o di ba? <laughs> Natawa talaga ako sa sinabi ni Alter, guys, pupunta ba naman siya ng Calbayog? Matagal na rin yan kasi gusto niyang pupunta na ng Calbayog kasi magpapabili din daw siya ng kumbo-kumbo katulad kay Shanshan kasi si Shanshan kasi meron yung siyang pakumbo-kumbo, no? Kaya nainggit din yung bata. So, ito na naman ulit tayo dahil hapon na, bago tayo pumunta ng Yabong, maningil muna tayo sa Paranas, guys. May order kasi ngayon sa amin yung Yabong, no? 2,000 pirasong lumpia wrapper. Bago kami pumunta ng Yabong, dadaanan muna natin yung Paranas para maisingil na natin sila at maibili na nga namin ng sulin dahil nga naubos na yung aming sulin, hindi pa nagde-deliver. Kaya maaga rin si Papa Udon kanina naggawa ng lumpia, mga alas 2 pa lang kasi nga yung order is alas 4 daw ihahatid doon sa Yabong. Kaya ayan, tapos na tayong magsingil, punta na kami ng Yabong at sumama nga si Alter dahil gustong-gusto talaga ni Alter, guys, pumunta nga ng 7-Eleven. Ikaw ba naman, pangakuan ng papa niya nang pupunta ng 7-Eleven, hindi talaga yan siya papayag pag hindi talaga nakapunta ng 7-Eleven. O di ba, nandito na kami sa Yabong, guys, at kagigising lang din dyan ni Alter. Umiyak nga siya dyan dahil nga is Asa na daw kami at hindi daw ito Paranas. Kilala niya kasi yung Paranas, guys, at kilalang kilala niya yung 7-Eleven doon sa Paranas. Tapos sabi ko, nandito na tayo sa Yabong at meron din ditong 7-Eleven. Kaya ayan, dito na lang kami pumasok, no? At ito na nga ang pinapupulot niya at pinapabili niya sa akin. Halagang 150 pesos lahat yung kanyang kinuha, guys. Sobra pa, no? Kaya ayan, binili ko na talaga para hindi siya iiyak. Nakatulog kasi yan sa biyahe. Pag hindi mo yan bibilhan, ay nako, iiyak talaga yan ng matindi, no? Kaya ayan, pinagbigyan ko na lang talaga siya dahil sinabi ba naman niya sa akin ay wala daw siyang pasalubong kay papa niya. Kaya ayan, pinagbigyan ko siya at binili ko na lang yung mga gusto niya dito sa 7-Eleven at pumili na rin ako ng tissue dito sa 7-Eleven, no? At meron sila ditong tissue na ganyan na hinahanap ko. Ayan na nga at mahigit 300 yung ating binayaran dahil yung tissue nila dito ay tag 75 pesos at pauwi na nga kami, guys. At yung problema talaga dito sa daanan is pa-traffic-traffic. Tingnan mo, nagabihan na tuloy kami dito sa daan. Ginawa ko na naman kasi ulit yung kaliwang kalsada kaya ayun, traffic talaga. Traffic yung Yabong, guys, hanggang Lipata, no? Pero dito banda sa mga bukid-bukid na ito, yung mga daanan na ito is hindi talaga traffic dito. Dito lang yung hindi traffic, guys, pero doon sa Lipata ay traffic talaga. Napakahaba pa naman yung traffic kaya ayun, nagagabihan na tuloy kami sa pag-uwi, no? O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Paki-like at paki-share na rin ang ating video kung nagustuhan nyo. Bukas naman ulit. Bye-bye. More blessing. God bless us all. Thank you, thank you so much. Paalam. Bukas naman ulit.